Good morning. Eh habang ano ay galing ako kay Maymay, nakita ko na daanan ko si Ate. Nakahiga dito sa upuan ng simbahan, sa gilid. Tapos medyo basa, kawawa naman. Sabi ko bilang ko ng ano, almusal kasi maaga po po alas 6. Mainit na mami, masarap po yung mami niyan diyan, pares. Ah, uh, bigay ko muna para may laman yung tiyan niya. Sinamahan ko na din ng tubig kahit pa may almusal mukhang basa pa si ate parang may siyang bag hindi ko alam kung saan siya natulog siguro dyan sa upuan marami po kasi minsan natutulog dito sa upuan ayun nga binigay ko na kay ate parang ginaw na ginaw si ate eh parang basa siya eh pero may dala naman siyang bag siguro damit niya sabi ko, taga saan siya? Sabi niya, turo lang siya ng ganun. Sabi ko, kumain ka po ng almusal. Pero siguro gutom kasi pagkabigay ko, nilat talagang kumain siya agad. Siguro gutom nga, kawawa naman.